Sa video na ito, ituturo ko kung paano magbayad sa Meralco gamit ang GCash this 2025. Una, mag-login lamang sa GCash. Makikita nyo na may button ng pangalan ay Bills. I-tap nyo lang ang Bills button. After nyo matap ang Bills button, pupunta kayo sa Pay Bills section. Ito, makikita nyo ang iba-ibang companies na pwede bayaran gamit ang GCash. Sa video na ito, magfo-focus tayo sa Meralco. I-tap nyo lang ang Electric Utilities button. Makikita nyo na maraming electric utilities na nakalagay. Dahil sa ibang lugar, hindi Meralco ang nagdi-distribute ng kuryente sa kanila, gaya sa ibang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon, para makita ang Meralco, itap lang ang Search Bills field. I-type niyo ang word na Meralco. May makikita kayong ibang result, pero ang focus natin ay ang unang result ng Meralco. I-tap ito. Mapupunta kayo sa Pay Bill section. Dito may iba-ibang need i-fill upan. Pero dalawa lang ang required. Iyon ay ang CAN or Customer Account Number at payment na need nyo bayaran. Makikita nyo ang customer account number nyo sa Meralco bill sa upper right corner, katabi ng due date at payment na need nyo bayaran. Ilagay lang ang payment due na babayaran at customer account number sa tamang lugar. Make sure na i-triple check ang paglalagay dahil mahirapan kayo mag-refund kapag mali ang nailagay sa GCash. Sa ibang field ay optional na at hindi required gaya ng email at insurance checkbox. Sa sitwasyon ko, hindi ko na i-check ito dahil dagdag lang ito sa bayarin at na-triple check ko naman na ang payment at customer account number na nilagay ko. Kapag tapos na ilagay ang CAN number at payment, i-click ang next button sa ilalim. I-click uli ang next button sa top right corner. After nun, i-click ang confirm button. Lalabas na ang GCash receipt. I-click ang download button para magkaroon ka ng resibo. Ito yung magiging katunayan na nagbabayad ka talaga sa Meralco gamit ang GCash. After nun, bayad na ang iyong Meralco due payment mo. Pwede mo i-double check ang payment mo sa Meralco online website. I-click ang next video para malaman paano ba gumawa sa Meralco website para updated ka kung nagre-reflect ba ang online na binayad mo at kung magkakaroon ba ng brownout sa inyong lugar at iba pa. Thank you!